Ay, ano ba yan?
Malabo daw sabi ng mga
لا لا ما وقفش مية
Sa kalbo nga dami na gunting.
وش تجيب ما تجيش
Basta walang alam sa ano. Sa driving sa ano ano.
والعربية قلت لك
May C C T V kasi kung hindi pwedeng ilubog kung hindi
Oh, anong balita? Morning din.
Ano naman punta tayo. Mga nag-aangat pang baga.
Wala, pangit ang almusal. Hindi tayo nabusog.
Pumunta nga sa doon. Pumunta nga di ba? Kita yung sila yung kinuha niya. Nalita yung ano.
Ay, gagi. Namumali na naman ako. Ay, namumali. Kakalagay pa lang pala nito. Ba nangyari doon? Nawamali ako. <laughs> O, ano balita? Yung balita.
Wala. Wala pare.
Bakit wala? Ito. Ano yun? Malungkot.
Ah.
Malungkot. Yung nag-iisa.
Kaya,
Ilan ang ano nyo ngayon? Ilang rooms?
hmm?
Ilang rooms ang bibili?
Ano?
Anim?
Oh.
Eight to five? Ay, ano? Ano ba?
Nine to six.
Nine to six? Lima? Kaya. Lima lang naman. Ilan ba kayo na nag-ano?
Ah,
Apat? Hindi.
Coffee mapi.
Hindi pa nga mainit. Hindi pa mainit, Brad. It's not hot.
Mami.
Mm. Still red.
Wala
<laughs> Kape pare, cha-cha na lang mo. Gatas.
Gatas na lang.
Mami.
Kaso nga lang hindi pa mainit ang tubig.
Eh,
Musli.
eh,
Kampus. Sada hadapi pakinatahan.
nakita na tayo
Ya, kecil.
yung ano tayo yung lulutuan ba nila, lutuan tayo.
Kaya
Isa lang sila.
Kaya iba, kaya iba, dalawa.
Bangko yata.
Oo. Oh, ano
May pasyente pa akong dadalhan ng pagkain.
Sabihin mo na diyan para ano, sabihin mo diyan. Anong oras na ba? thirty-five.
Ang aga nagsara ni Jerry pa.
Kailan?
Kagabi.
Anong oras?
Mga eleven thirty at eleven forty-five.
Elev eleven thirty.
Bumaba ako, wala.
Bakit naman?
Hindi ko tuloy nakuha yung effort.
Baka nilamig. Eh, ngayon anong oras daw siya?
Alas nuwebe siya.
Papasok?
Hmm, nine yan.
Saktuhan ba?
Hindi rin. Alas diyes.
Ay di nga. <clears throat> Totoo ba yun?
Ewan ko lang kung anong oras pumapasok.
Hindi, baka papasok yun meron.
Eh, nine to one yun.
Hmm.
بارد ما في كويس ها؟ ما في كويس بارد.
Yun, kakatinginan kayo ng pare.
Kaya F O yan sa masa.
Yeah. <laughs>
Nakabakla rin yun. F O eh. Titigan ko yung tignan mo.
Nagka nagka
Yung mga, ay pag may tumitigan sa akin, tititigan ko rin.
<laughs> Nagkakatinginan kayo, ah, parang
Pwede ba to? Pwede ba ito maglagay? Wala rice. Itlog na lang pati.
Hindi kasi nagluto si pare ay.
Hindi, ano nga raw pala.
Sila Bunlin.
Kaya oh, tropa, anong balita?
Manager, ang day off natin ah.
Oo.
Panalo.
Pahinga rin.
Dapat wala nang...
Pahinga-pahinga muna. Kaso ang tagal nung tagal niya umihi 'no?
Kanina ba yan?
Kalalagay lang din niya.
Eh, eh tropa namin sila ano, sila
Hindi ka nakakain kagabi?
Day off mo ba, Sen? O panggabi ka?
Pang ano, day off. Pa-day off, day off din.
<laughs> Sa'yo, sir.
Ano pin anong ibibigay mo dun?
Ito na lang, itlog at saka ano, sausage, walang rice.
Nakabot, nakabot kayo sa kanin?
Hindi naman yan pwede uminom ng walang ano, walang kain.
Gas,
Busog na siya niyan?
Ha?
pwede ba to?
Busog na siya niyan?
Panis yung bossing eh, kanin?
Wala siyang choice.
Kanin? Kaya nga ito, school, marami yung nagreklamo, bossing.
Mas ma... Mas tutunawin siya ng alak sa tiyan ko eh.
Tinawagan ko ng chef, wala eh. Bigyan ang cellphone nila.
Ah, baka naka-silent.
Wala nga, bossing, wala, store, wala sa store. Hmm, kala ko. Marami akong gatas, bossing. Gano'n, gatas muna.
Gat
Sumano sa masarap si Internet.
Gatas ng ina. Ay, doon ba yung naka-duty si Rene? Oh. Akala ko dito.
Sir Mark na lang sa amin yung alam.
Yung tropa. Nakakatamad 'to.
Tagal-tagalagog na kami ni Sir Mark eh. Walang kape.
Kape daw ay dinadala sa accommodation kasi. <laughs> Nagsawa na ng gatas.
Eh, marami ma.
Ah. <laughs>
So, pag na, na, sa amin na naman ang bunton ng mga walang yan. Kaltas na naman ang sahod namin sa ganyan.
<laughs> Eh, may
Kaltasan kami dahil sa ganyan. Wala daw, sabi ni G M. Ay, bakit kasalanan namin kung wala?
Eh, dapat kasi
Wala, wala kang papalusutan, wala kang panalo. Pag sinabi ni G M, wala kang ng ano, yun ang papakinggan ng H R, wala na.
Di pa naman yung nakikinig.
No.
Tatalikuran ka na. Eh, di
Pero eh, pag nag-request kayo, gusto agad eh, pag nag-request kayo, dapat siguro, alam makuha mo yung item, eh, di ba, kailangan pang approve-approve yun ng mga taas taas.
Dapat hmm. Oo.
Oh, eh, hindi naman sila nabibigay ng ano pag hindi approve eh. Wala, wala palusot pa rin. Delay pa rin ang nakalagay sa amin, delay.
Hmm, dapat sabihin mo nakatingin ah, wala, eh, tatalikod.
Wala. Pasok na sa bilang eh. Gagawin mo.
Malupit kasi sila ba.
Sige do, tatlong araw kaltas. Ako isa.
Ay, ewan ko niyan, tatlong araw din ako hindi papasok, kinaltasan ako, eh. Yung sa akin nga nakaltas nun, eh, wala namang pagkakamali dun. <laughs> Nagmaneho lang naman ako. Nakaltasan ako dalawang araw nun brad.
Wag.
Hmm, ano nga yung puti na hindi namin binangga, ano ka ba?
Binang, binangga nyo. Binangga niya pagtutulak.
Ayun lang. Di ko naman alam na siyempre ako yung nasa unahan, eh. Di ko naman alam na gano'n ang diskarte ng nasa likod ko. Ginaganon-ganon niya sa Wala, umalis na rin yun, yung si Sir Reggie, umalis na rin. Nandun na sa Dubai.
Dubai na ba?
Oo.
Panalo siya doon.
Ha?
Panalo siya.
Panalo kasi. Nandun na sa Dubai.
Doon na siya magsisisi.
Ah, <chuckles> 'Di maganda trabaho niya dun.
Maganda ang trabaho doon, kaso lang
Yung mahal yung ano, no?
lahat doon binibili.
Ah, malay natin magkaroon siya ng diskarte na ano. Eh, kaysa man sa dito. Ano pare, mainit na ba? Still not. Malay natin, may diskarte siyang malupit doon. Maaga ako nagising, naglaba na ako.
Oo.
Ay nagutom na ako, bumaba na ako. Eh, kaso nga lang, hoy, pare. Wala, walang kanin, Brad. Paano naman ba tong ating... Parang tagal yata uminit.
Hinihintay mo eh, huwag mo hintayin. Mabilis yan.
Eh di wala na rin yan. Baka pagbalik wala na. O i-refill ng panibago. Na paano naman ba to? <laughs>
Pwede na yan, mainit na.
Hindi pa yan. Siguro yan nakadirect sa apoy eh. No? Habang nakaano, nakadirect. Kung naano rin tayo sa mga salad-salad sana, no? Hindi rin tayo lugi dyan. <laughs>
Pwede na.
So, parang pakiramdam ko.
Hmm?
<laughs> Pag nagsasalad ako, parang pakiramdam. <laughs> Wala nang pagkain sa mundo. <laughs>